Ayan mga kadiskarte. Nakakuha tayo ng wallet doon sa CR. Sa Shell. Ayan, may laman. Magkano ang laman nito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9,000. And 20 pa. 9,020 pesos. Tignan natin ang ID. Ano ba to? Metrobank. Rapsing ang pangalan. <laughs> Putik na yan, oh. Ito ang picture. Nako po. Ang kabady natin. Helper dito. Walang kaalam-alam mga kadiskarte. Ito siya. Ito siya mga kadiskarte. Walang kaalam-alam. Ito po siya, oh. Prente-prente, oh. Parang walang, <laughs> oh, tignan nyo mga kadiskarte. Walang kaalam-alam, oh. Paano kung iba ang nakakuha? Paano kung iba ang nakakuha? Oh, bakit daw, oh? Tignan nyo mga kadiskarte, bakit daw, oh? Libre ka naman yan. Magkano yung cellphone na yan? Magkano? Sampulan daw. Tignan mo, walang kaalam-alam ang bata. Mga kadiskarte. <laughs> Tignan nyo naman, oh. Ito siya. Kasi ito, helper dito. Napakasipag nito, eh. Kaya maraming ipon to na pera, eh. Yun nga lang ang pera, nasaan? Oh, natawa pa siya. Oh, titignan niya ngayon. Oh, <laughs> tawa lang ka. Ha? Wala. Ito yung kasama natin ngayon, si Buddy. Ito siya, oh. Buti na lang tayo nakakuha ng wallet. Hindi niya alam. Buddy, pag nawala yung wallet mo, hanapin mo lang ako, ha? Ha? Oh, tignan niyo, hindi niya nga alam, no?
Oh, ay, nagulat na oh. Nagulat na oh. Ah, ito yung wallet niya oh. Nakita ko dun sa ano, sa CR oh.
Sa CR.
Oh, oh. Oh, tingnan niyo oh.
Gago, thank you. Oo nga, no, nakalimutan.
<laughs> Mag-iingatan mo ba? Eh paano kung ikaw, kung iba nakakuha niyan?
Sa CR ka doon.
9,000. Pagtingin ko nakapatong dun sa may ano? Sa may salamin. Putik na yan.
Sa CR?
Ay, di ba doon ka galing siguro? <laughs> Oh, ngayon pinatong mo na naman dyan. Oh, 9,000 lang naman po ang laman ng wallet niya. 9,020 pesos. Nakita ko doon sa CR. Pagpasok ko. Pangalawa ko na may nakita doon eh. Dati, cellphone. Iniwan ko doon sa mga gasoline boy. Eh kanina pagpasok ko ba, may wallet nakapatong doon sa may ano? Pagtingin ko ganyan, 9,000. Tapos tinignan ko yung ID, yung ano. Ay, yung ano, yan ba yan? Yung Metrobank. Tapos yung ano, shock siya oh. 9,000 lang naman. <laughs> Baka marami naman pera to. Hoy, ingatan mo yan sa susunod, hoy. <laughs> 9,020 pesos. <laughs> Ayan, papasok na tayo. Buti tayo nakakita. Ako si Buddy, kundi iyak-iyak. 9,020 pesos.
Oh, pera niya? 9,000?
<laughs> Oo, nakita ko dun sa ano, sa wallet. Buti nga ako nakakita, nako. Ayan. Ingat tayo sa mga gamit natin. Mga kadiskarte. Pasok na tayo sa trabaho. Dito po tayo sa garahe. Break time. Yan. Shell. Dito ko po napulot yung wallet. Yung. Yan. Pagpasok ko dyan, <clears throat> kita ko dyan. Yan, nakalapag. Yung wallet na may laman na 9,000. Ang sabi ng helper, yung may-ari, dito niya daw nilagay yung cellphone, tapos dito yung wallet. Ang nakuha niya lang yung cellphone.
Wallet hindi. Ito si Buddy. Interview natin. Paano nangyari <laughs> na hindi mo alam na ano, nawala yung wallet mo?
Oo.
<clears throat>
Nilapag ko kasi itong dalawang ano eh, cellphone tsaka yung ano eh.
Yung cellphone.
Oo, tsaka yung wallet ko.
Yung wallet, tingnan nyo yung wallet oh. Ayan, baka makakadaan kayo dito oh. <laughs> Ay, nilapag na naman kung saan saan oh. Tapos, <laughs>
Safe na yan pag nandito sa loob. Nag-CR ako. Tapos, pagkatapos ko, ito yung kinuha ko, wala na sa isip ko yung wallet.
yung cellphone. Yun.
Oo, yung cellphone na
Di ba kanina nakita mo ako andun, nakaparking doon sa may likod, di ba?
Oo. Oo.
Tapos umano ako. Nasi-CR ako noon, nawala tuloy <laughs> nung nakita ko. Hindi, pagpasok ko, di nilapit ko doon sa, di ba yung may chassis doon? Tapos yun, CR ako. Putik, pagtingin ko ba, wallet? Tingin ko may, aba, 9,000.
Ayun nga doon.
Hindi ko pa tinignan yung ano, yung ID, yung kung may picture o ano.
Buti ka mo, ikaw talaga.
Doon ko na sa truck tinignan.
Oo. Buti ikaw yung nakakita.
Alam mo nung paglabas ko noon, hindi na ako nakatae.
Hindi na natuloy.
<laughs> Hindi na natuloy.
Sabi sa'yo.
Tapos nung paglabas ko, may ano, may pumasok naman na tao.
Mga taga-Shell, no?
Hindi taga Shell, nakakotse. Oh, eh, buti nga ako nauna.
Buti nauna ka agad eh, no?
Tapos nung pagkatapos nun, di ba nakaparking pa ako doon.
Oo.
Hindi ko pa tinitingnan yung wallet eh. Tapos pag may dumating pa nakamotor, mag-ano rin, magsi-CR din.
CR.
Sabi ko, putik na yan. Tapos nung umatras ako nun, tinignan ko nga yung ano, yung ano ba to, yung kung may ID.
Oo.
Sabi ko, pag wala tong ID, <laughs> swerte. Pag wala identification, eh, pagtingin ko, putik na to. <clears throat> Pagtingin, ba't ano yung kaka-withdraw mo lang?
Buti hindi ko inalis yan. Hindi, nung nakaraan pa, kasi hindi pa ako nag-withdraw eh.
Puro bago yun ah. Di ba sweldo yung kahapon?
Hindi pa ako nakapag-withdraw.
Ba, may laman pa pala yung ATM oh.
Ito, iningatan ko rin to, kasi to, bago din to eh.
Oh, eh yung ano, yung <laughs> kahapon lang nabili yan.
Kahapon lang. Oo, oo.
Yan ang naintindi mo, hindi yung ano, wallet.
Oo, hindi yung wallet.
Putik, yung pala nangyari. Ano, pag ganun ko, sabi ko, blue blue ah. Tapos may 20 pa.
Ayun yung natira rin.
Pang cobra. <laughs> Hindi. Ako buti nga, sabi ko, putik nga. Pagtingin ko, binasa ko yung ano, yung Metrobank. Putik nga. Tapos, Rapsing.
Ito ano.
Sabi ko, hanip na to, <laughs> kasamang kayo na. Tapos pagtingin ko yung picture mo <laughs> andun.
Oo, nandun.
Hanip na yan. Sabi ko, tapos, yan niya, binidyo kita. Sabi ko, wala ka alam-alam ah.
Hanep.
Hindi ko talaga alam, wala talaga sa isip ko kasi nga, ang akala ko,
<clears throat> Gino-joke na kita, hindi mo man lang hinanap yung ano.
oo, kasi ang ano ko sa wallet ko lang yung tinatabi dito,
Ah, isip mo nung gino-joke kita, andyan pa rin.
oo, wala naman sa isip ko na naiwan ko sa Shell. Wala talaga, 0-0.
<laughs> Zero ka rin sana.
Oo.
Wala rin yung ATM, malamang itatapon na yon.
Oo, wala na.
No? Buti kung iwan yung ano doon, wallet.
ATM, oo.
Kuhanin yung pera lang, no?
Okay lang yun.
Sabi ko, putik na yan.
Mahirap na.
Hindi ko kaya.
Buti ikaw talaga nakakita.
<laughs> Hindi ko kayang gawin to. <laughs> Sabi ko, may ID pa kasi, di ba? May ano, putik. Tapos ikaw pa. Hanep na yan. No? Ayun pala ang istorya. Ang iningatan niya, yung cellphone na bago. Tapos yung wallet, ayun na naman, nakabalandra na naman. <laughs> Ayun ang hindi niya na ano.
Tabi ko na yan, tatabi ko na.
Pero saan mo nilapag yung cellphone? Katabi rin nung ano?
Hindi, magka doon sa bowl, sa taas.
Ah, doon sa ano, sa may ipunan ng tubig, yung sa may flash.
Oo, oo, sa taas.
Tapos yung wallet ando sa ano, sa salamin.
Sa may, oo.
<laughs> Umurong yung tae ko doon. <laughs>
Taas.
O, sige na, natutulog si Buddy.
Salamat.
<laughs> Sa susunod, ingatan mo yan. <laughs> Yung pala ang kwento. <laughs> Sige, Buddy. <laughs> Ayun pala ang kwento ni Buddy. In-interview lang natin. <clears throat> Balik na tayo dito sa ating truck. Yeah.